Mga kahagis, good morning po. And today po, adventure po tayo. So dalawa ho tayo dito. Andun no si Master Kaloy, nasa kabila. Andun no si Master Kaloy yun, nasa kabila. Ayun siya. So iniwan ho muna natin. So iniwan ho muna natin siya ron at nalilibang. Bali po, susunod na lang ho siya. Pupunta lang ho tayo dun sa spot na yon. Dun lang ho tayo sa pangpang. Kasi wala akong kagat dito masyado. Nagtsatsaga ho yun, matyaga ho yun eh. So nakakadali naman ng Nora, lapu-lapu. So try ho tayo dun, dun ho muna sa pangpang. Hagis muna tayo kaya rito. Try ko muna dito, maghagis muna tayo dito. Puro no, medyo bulabog, may pating. May pating doon kanina, dalawa, nakita ko. Maliliit lang. Nawala. Doon na ho tayo sa Bukana, sa pangpang. Ito sa <laughs> part na pinagpipishingan po natin, may pating hong napapadayo. Maliit lang naman ho, na pating. So, ewan ko kung saan gagaling yun. Pero kung madadali natin siya, iuwi ho natin yon. So start na ho tayo. Gamitin ho natin si Aurora po. May pating ho eh, nakita ko kanina. Hello po guys, magandang umaga po. For today po, meron po tayong bagong lure na gagamitin. Ito po yung si lutak na tawag ito, dilis po. Para siyang dilis oh. Ano to? Kasabayan ho natin ito. Bago ho natin kasama sa ating adventure. Ito po yung tinatawag nilang ano, Bulinaw. Nilimutan ko na, Bulinaw. Ayan, Bulinaw ho naman ang mga ginagamit ho natin. So ito, bagong bili ho natin nung a week ago. So bali nagamit na rin ho natin to last week. So i-compare lang ho natin ngayon yung ano nila, fish hunting performance. So gagamitin ho muna natin to si Aurora ho muna. At dito sa parting to, muna tayo rito para makita niyo yung pating ko nasaan. May pating ho eh. Ayun, strike. Yun oh. Ah. Oh. Ito, lapis na naman. Ba, maliit yung mga lapis. Ayun oh. Strike. Strike oh. So si Aurora agad na naka-strike. Oh, strike.
Ito yung gamit ho natin si Aurora. Talagang malaki yung tiwala ko rito kay Aurora to. Strike agad. Strike ko. Hindi pa ho tayo nalusong yan. Mamaya lulusong ho tayo. May pating. Yun, strike. Strike, strike. Ano kaya to? Strike oh. Strike, strike mga kahagis. Ayun, hinahabol ng pating. Hinahabol po ng pating oh mga kahagis. Hinahabol po ng pating. Yung strike natin. Ayun oh. Hinahabol po ng pating. Ako, bumula. Ayun oh, hinahabol ng pating. Ayun oh, yung mga pating. Ayun oh. Yung mga pating oh. Ala. Strike, ang dami lapis nito. Nakakailita. Si Aurora yung ginagamit natin mamaya. Uy, meron naman. Strike na naman. Aba. Ayun oh. Strike na naman. Ayun oh. Strike. Strike na naman po. Oh. Strike na naman po. Ayun, yung pating. Lumabas. Pag nadali kita, uwi kita. Uwi natin yung pating na yan pag nadali ho natin. Strike. Nagkikisa-isa agad, oh. Madalas. Nakakailan na ho tayo. Kaya kakalawitin ko yung pating eh. Yung pating ko ang tinatarget ko eh. Tinatarget, ayun. Oh, sayang. Ano kaya yun? Lapo-lapo. Sayang oh. Dito oh. Yun, strike na naman. Ah, strike ah. Strike. Strike na naman. Strike na naman oh.
Strike. Sige naman. Okay, bali may mga kahagis, may pating. Na-timingan ko lang ho itong pating na to. Pag ito yung na-timingan natin, gagansuhin ko. Gagansuhin natin. Yun. Gagansuhin natin to. Puro lapis dito. Gagansuhin natin yung pating na yan pag nadali natin. Ayun o, pating o, naglilibot. Kukunutin natin yan pag nahuli ko. Naglilibot yung pating. Yan. Yan. Strike na naman. Strike o. Yan o. Lapis na naman to. Ayun o. Strike ko. Kaya to. Pag ikapating ka, ay ikapating. Ay, paulok. Ano? Ayun o, pating. Ayun o siya, pating. Oh. Pating na naman. Oh. Ipapain natin to. Gansin natin yung pating. Yung pating gusto ko madali. Talas. Magaling yung pating, magaling. Alam niya. Ah. Strike na naman po. Ayan na. Kailan na tayo? Ang ganda nung ano, lapad.
Mga hagis, nakakailan na tayo oh. Pero oh. So may pating ho ron. Gusto ko madali yung pating na nandito, naglilibot. Kakalawitin ko sana, hindi pa ho natin matimingan. So ito po, nakakailan na tayo dito. Opo na po, lumipat po tayo ng spot namin. Yung spot po natin, lumipat po tayo. Naghanap po ako ng magandang spot. So ganun din ho. Lumipat ako kung saan. Isang isda yung nadadali natin. Oh, may cooler, lagyan ho natin ng ano, isda. At least may strike ko tayo. Okay guys, nakatalakitok na ho tayo dito. May talakitok pala rito. Dito tayo magis. Marami talakitok ho dito. Yan. Ganda rito. Sa batuhan. Hindi ako kapagsalamin, mapagi. Dito tayo. Tatalakitok tayo rito. Nawili yata si Master Kalido sa dulo ah. Dito tayo. May kagat. Yan. May kagat dito. Ano to? Kabilang bundok na ho to. Doon ho, sa harap natin. Doon tayo galing kanina. Sa harap ho natin. Yan. Makagat. Hindi naman po yung tribulok natin. Kung may kumagat.
Oh, talaki. Straight. Ano kaya to? Oh, lapis. Ayun, lapis. Lapis na naman. Ang mga ganyan forma. Porno po mga kahagis, ito po yung na-strike po natin ngayon. Time check po is 7:30. So ito po yung mga na-strike po natin ngayon, no? Dito sa spot na to. So alis po tayo. Punta po tayo doon, titingnan natin yung spot na yon. Bale, sa try lang ho natin dito. Baybay natin yung bato kung... Kasi nagsosurvey din ako ng dadaanan natin papunta ng spot na to eh. So titingnan lang ho natin. Hagis din ho tayo doon. Sige po. Hindi na ho natin sinubukan mga kahagis. Madulas yung mga bato. Ay, madulas yung gilid. Wala tayong pwedeng daan. Nakakita ko doon kay taas. Okay lang ho yan. Lapin na lang ho natin yung butas. Papasok dyan. Balik na ho tayo. So mga kahagis, for now po. Tapos na po yung ating fishing activity. Ang init na ho. 8:20 na. So si Master Kaloy ho, pupuntahan ho sana natin doon sa spot daw sa kabila. Eh nakita ko sa sasakyan niya, eh nakabihis na. Eh ano na ho siya, pagod na. Kasi mainit nga ho raw. Sa totoo naman ho, mainit na. So tayo uuwi na. At hindi naman ho tayo zero baga. Zero baga na uuwi. Nagugas lang ako ng paa sa baba. So for now po, ito po yung mga strike natin. Ayan oh. Okay na ho yan. Yung mga ilan na ho yan oh. Mabigat na. So tayo uuwi na po. Sa atin pong episode ho ngayon, sabihin ko sa inyo, hindi ho ako nag-expect ng malalaking isda ngayon. Kasi po yung spot po na pinupuntahan ho natin sa sarado na, so pribado na, so hindi na ho natin pwedeng puntahan yun. So at least dito nakaka-strike po tayo sa spot na to. So thank you Lord po. So marami pong salamat sa mga viewer po natin sa Kahagis TV po. Sa susunod pong muli, Kahagis TV po. Bye bye!